Good afternoon, ma'am. Ma'am, tumaas po yung trust rating ng Pangulo um, nung May, thirty-eight percent, ngayon June, forty-eight percent. Ano po yung nakita nating factor of factors na nakatulong para po tumaas yung trust rating ng Pangulo despite po ng political noise, yung pamumulikal, pamumulitika laban sa kanya at sa administrasyon po?
Oo nga no, kahit na sobrang panggigiba sa kanya ng mga obstructionist na ito na walang magawa kundi manira na manira at hindi makita magagandang trabaho ng Pangulo. Sa ating palagay, yung mga taong uh, mga respondents dito na siyang naging parte ng uh, survey na ito ay uh, nakita nila kung ano ba ang ginagawa ng Pangulo at ng administrasyon. Pero tulad po na sinabi natin, masaya naman na nakikita na po ng taong bayan ang ginagawa ng administrasyon. Pero muli, ulitin po natin, ang numero po ay hindi po magiging uh, factor para sa Pangulo na magpakampante. Dahil uh, kahit ano pa pong numero ang lumabas sa survey, tuloy-tuloy lang po ang ating Pangulo at ang administrasyon na to na magsilbi at magtrabaho.
So ma'am, parang sinasabi niyo po na um, numbers lang naman ito po. Um, kasi ma'am, si V P Sara po, sixty-one percent ang trust rating niya. Ano po kayang gagawin ng gobyerno para man lang makadikit doon sa trust rating ng...
Wala, wala po kaming gagawin kundi magtrabaho. Magtatrabaho po kami na magtatrabaho at hindi po kami magbabakasyon hanggat sa kakayanin. Trabaho lang ng trabaho.
Thank you po.
Sunod po, Chloe Hufana, Business World.